So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. Once again, this is Mamay Love Advice. At nandito ulit ako upang magbigay o maghatid na naman ng isang napakagandang topic, okay, na maaaring kapulutan ninyo ng ilang mga bagay o idea pagdating sa inyong buhay pag-ibig. Kung sa tingin ninyo, nagiging magulo na ang inyong love life, nagiging makiraw na ang inyong buhay pag-ibig, nandito ako at sana mangyaring balikan nyo yung mga videong ginawa ko. Okay? So at this moment of time mga kamamay, napakaganda nitong topic natin ito. So malaking tulong ito sa ating mga subscribers na po pwede nyong gamitin para sa ganon is ma-realize po ng isang lalaki yung halaga ninyo, o kung sa tingin nyo hindi na nila ipinapakita yung pagmamahal nila sa inyo, eto na yung mga sign na dapat mo nang gamitin yung tinatawag na no contact rule. Ayan, so sa mga baguhan or sa mga medyo matagal na sa larangan ng pag-ibig at hindi alam yung tinatawag na no contact rule, ito po yung hindi nyo po i-message ang isang tao, ang isang lalaki, hindi nyo tatawagan. Sa madaling sabi, bigla pong mawawala lahat ng connection ninyo sa isa't isa at manggagaling yon sa'yo. Okay? Dito sa tinatawag na no contact rule, kailangan matibay ang damdamin mo, matibay ang loob mo, may panindigan ka oras na gawin mo to. Okay? So kailangan, pag sinabing no contact rule, kailangan talaga kahit anong mangyari, hindi mo siya i-message. Bakit? Gusto nating iparealize sa isang lalaki kung ano ba talaga ang posisyon mo sa kanyang buhay. Okay? Kung sa tingin mo, hindi na siya nagpaparamdam, hindi na siya nagchat-chat, hindi na siya sweet sa'yo, ito na yung tamang paraan para malaman natin kung talagang mahal ka pa ng isang tao. So, dito nga mga kamamay, ang ilang mga sign na kailangan munang gamitin ang no contact rule. Okay? So, number one sign, kapag ipinararamdam na niya na hindi ka na mahal. Mga kamamay, dito pa lamang sa pagkakataong ito, kapag ka hindi mo na nararamdaman yung pagmamahal ng isang lalaki sa iyo, hindi na siya nagme-message, hindi na siya tumatawag, nawala na yung sweetness. Kapag ka kumakain kayo, hindi ka na hinihintay. Kapag ka nasa trabaho ka, hindi ka na sinusundo. Pag uuwi ka sa bahay galing trabaho, tulog na yung mister mo. Hindi ka na niya iniintay, hindi ka na niya kinakamusta. Ibig sabihin, hindi ka na makaramdam ng pagmamahal. Kapag ka ganyan mga kamamay, lalo-lalo na especially yung mga LDR, okay, kung dati-rate, nagchat-chat pa sa inyo, abot-abot pa ang tawag, abot-abot pa ang video call, pero ngayon, Bigla na siyang nawala. Walang paramdam, kung magte-text, kung magchat-chat, kung magbi-video call kayo, minsan na lamang sa isang buwan, kung dati-rate, araw-araw. At naririnig nyo pa sa isang lalaki na para bang hindi niya kaya na hindi ka makausap sa isang araw, pero ngayon bigla na siyang nagbago. Nawala na yung init, nawala na yung sweetness, nawala na yung concern, okay? Nawala na yung sipag ng pagtawag, sipag ng pagchat-chat sa'yo. Ibig sabihin, pinararamdam niya na na hindi ka na niya mahal. Kapag ganyan mga kamamay, ito na yung pagkakataon na gawin mo yung tinatawag na no contact rule. Kung sa kanya naman mismo nagsimula na hindi na siya magparamdam, hindi na magpakita ng caring, hindi na magparamdam ng sweetness, gawin mo rin yon sa kanya. As in, bigla kang mawala, no message na isesend sa kanya, no tawag na tatawag sa kanya, no video call na i-video call nyo sila. Sa madaling sabi, ipararanas natin sa lalaki kung ano man yung kanyang ginagawa sa'yo. Para ma-realize niya na mahal ka pa niya ba? Para ma-realize niya na kailangan ka pa rin ba niya or hindi na. Kasi sa no contact rule mga kamamay, dyan niya mararamdaman yung pagkawala mo. Diyan niya mararamdaman ang kanyang buhay nang wala ka. So dalawa lang ang posible kong alam na maaaring mangyari kapag ka ginawa mo to mga kamamay. So it's either mamiss ka niya at bumalik yung pagmamahal niya sa iyo, and maghanap siya ng iba at mawala yung pagmamahal sa'yo. Medyo mahirap to mga kamamay, pero sigurado ako na magwo-work ito para makonclude mo kung talagang meron pa bang puwang dyan sa puso niya ang isang katulad mo. So yan yung number one sign na kailangan mo ng mag no contact rule kapag ka pinararamdam niya na na wala na siyang pagmamahal sa'yo. So number 2, ano nga ba yung sign para gamitin mo na ang no contact rule? Kapag palagi ka na lang niyang iniiwasan. Mga kamamay, kung dati-rate ang sweet-sweet niya sa'yo, lagi kayong magkatabi, lagi kayong nag-uusap, pinag-uusapan niyo yung mga plano niyo sa buhay, pinag-uusapan niyo kung ilang anak ang bubuuin ninyo, pinag-uusapan niyo kung kailan kayo magpapakasal, pinag-uusapan niyo kung gaano kaganda ang bahay na ipapagawa niyo. Pero bakit ngayon, sa isang iglap, sa isang bula, bigla na lang nagbago ang lahat? Okay? Sa isang bigla, sa isang sulyap, sa isang iglap, bigla na lamang siyang umiwas sa'yo. Hindi kinakausap, yung mga chat mo, yung mga text mo, hindi na nire-replyan.
Okay? So sa bahay, minsan na lang siya umuwi. Mas gusto pa niya na tumambay sa labas kasama ang kanyang mga tropa kaysa matulog kasama ka. Kapag ka ganyang umiiwas na sa'yo ang isang lalaki, napakahirap niyan. Ang hirap, lahat ng desisyon sa'yo, hindi mo siya makuhanan ng magandang idea, hindi mo siya matanong. Sa madaling sabi, umiiwas na siya sa'yo. So kapag ka ganyan mga kamamay, ito na yung pagkakataon na mag no contact rule. Paano gagawin? Iwasan mo rin siya, huwag kang magme-message. Okay, kapag ka nag-chat siya, huwag mo siyang re-replyan. Hanggang sa dumating yung panahon na ma-realize niya kung ano ang buhay niya kapag ka wala ka. Hanggang dumating yung panahon na ma-realize niya na mahal ka pa pala niya. At kapag ka na-realize niya yon, babalik siya at babalik sa iyo mga kamamay. Medyo mahirap, medyo hassle talaga tong no contact rule na to. Pero sigurado ako at mas okay na rin to para magkaalaman na ng nararamdaman. Okay, so ano pa ba ang ilang mga signs para gamitin mo na ang no contact rule? Number 3, kapag parang wala na siyang pakialam sa'yo. Okay? Kapag ka wala na siyang pakialam sa'yo, tamang pagkakataon na yan para gamitin mo ang no contact rule. Paano walang pakialam? For example, galing ka ng trabaho, gusto mong ikwento sa kanya ang pagod mo sa trabaho. Ang daming mga papers na dapat isubmit, ang daming mga activities na dapat magawa na, pero siya, hindi siya interesadong makinig. Pero siya, wala siyang ginagawa kundi ang mag-cellphone, kundi ang maglaro. Wala siyang pakialam sa mga concern mo. Sa madaling sabi, nawala na siya ng pakialam sa iyo mga kamamay. Kahit ma-promote ka pa sa trabaho, hindi siya masaya. Kahit mga success yung share mo sa kanya, hindi siya apektado, hindi siya nagse-celebrate kasi nga dumating na yung time na wala na siyang pakialam sa iyo. Napakahirap niyan mga kamamay. Kapag ka ganyan ang pinararamdam, hindi na siya supportive sa mga achievements mo, hindi na siya interesado sa mga concerns mo sa buhay. Ibig sabihin lang niyan, wala na siyang pakialam sa iyo. At ito na yung tamang pagkakataon para mag no contact rule ka sa kanya. At ano naman nga ang gagawin? Ganun pa rin. Walang message, walang paramdam, walang tawag, walang calls. Lahat titiisin nyo yan mga kamamay para makungkulod natin kung ano ba talaga ang puwang mo sa buhay ng lalaking yan. Meron pa ba o wala na? Mahirap, pero dyan tayo makakasiguro ng tamang kasagutan. Okay? So next, kapag madalas ka na niyang inaaway kahit wala ka namang ginagawang mali sa kanya. Mga kamamay, medyo toxic na ang relation kapag ka ganito. Yung wala kang ginagawang masama, Wala ka nang ginagawa, nagagalit pa sa'yo. Wala ka nang ginagawang mali sa inyong relasyon. Lahat naman ginagawa mo, obligasyon, pagmamahal binibigay mo. Pero bakit ganon? Ikaw pa rin yung masama. Inaaway ka pa rin. Pinapagalitan ka pa rin. So wala ka nang malugaran sa buhay niya, sa madaling sabi. Kapag kaganyan mga kamamay, masyado nang nagiging irritable ang isang lalaki sa'yo kahit naman maayos ka at wala kang ginagawang masama. This is the right time para gamitin mo na ang no contact rule mga kamamay. Paano? Ganun pa rin. Para wala na siyang makita, para wala na siyang pagkagalitan, o para hindi na uminit ang kanyang ulo dahil nandiyan ka, mag no contact rule ka. Umiwas ka, huwag kang magpakita sa kanya. Tingnan natin kung hanggang saan yung kanyang ugaling ganyan. Diyan natin makikita o marirealize ng isang lalaki kung kailangan ka pa ba niya sa buhay niya or hindi na. So ano pa ba ang mga signs na kailangan mo nang gamitin ang no contact rule? Kapag nararamdaman mong wala na siyang sweetness o lambing sa'yo. Mga kamamay, alam ko, napakalakas ng pakiramdam ninyo kapag ka itong sweetness o lambing ang nawala. Yung tipong pagkakayo dati, magkatabing matutulog, bago matulog, nagkukulitan pa kayo, naghaharutan pa kayo. Ngayon wala na. Kapag ka naglalakad kayo sa public, hindi man lang niya mahawakan ang kamay mo, iniiwanan ka pa niya. Okay? Kapag ka nag-uusap kayo, wala na yung lambing, puro bitterness na lang, puro sumisigaw na lang siya kapag ka magkausap kayo, tapos ang bilis maubos ng pasensya. So kapag ka ganyan mga kamamay, wala ka nang magawang maganda sa paningin niya, it's your time para gamitin ang no contact rule mga kamamay. Wala na siyang pag-iinitan, wala na siyang kagagalitan, wala na siyang tataasan ng boses, kasi nga bigla kang mawawala. Hindi ka magpaparamdam, hindi ka tatawag. Sa madaling sabi, magpapahinga or ipapahinga mo muna ang puso mo. Okay? Diyan sa mga bagay na nakakapagpa-stress sa iyo. At sa pagkawala mo, mga kamamay, dyan niya marirealize kung ano nga ba ang buhay niya kapag ka wala ka. So yan na yung pagkakataon mga kamamay, kapag ka nawala na yung lambing, yung sweetness, ipakita nyo na ang no contact rule sa kanya. So next, paano nyo ba masasabi na kailangan nyo nang i-apply yung no contact rule? Kapag pinararamdam niya na sa'yo na madalang na siyang magparamdam. Kapag ka pinapakita niya na hindi na siya ganon kadalas mag-chat, ganon kadalas tumawag, ganon kadalas mag-text, Di ba? So kapag ganyan ng isang lalaki, nawawala na siya ng concern sa iyo, hindi na siya nagpaparamdam, lumalayo na siya, ang loob niya ay hindi na nakapokus sa iyo, at mas gusto pa niya na gawin yung ibang mga bagay kaysa makasama ka. Kapag ganyan mga kamamay, iparamdam nyo na o iparanas nyo na yung tinatawag na no contact rule para sa gano'n naman, ma-appreciate niya ang pagkawala mo, para naman ma-realize niya kung ano ang kulang sa kanyang buhay kapag kawala ka. Mahirap kasi eh. Mahirap kasi kapag hindi nagparamdam ang isang lalaki, bigla na lang nawala, ni hindi nagpapaalam kapag ka umalis ng bahay. Diba ang hirap ng ganyan, hindi mo alam kung babalik ba o ano. Hindi mo alam kung magluluto ka ba kasi tanghalian na maya-maya, lumabas pa siya ng bahay. Kapag ka ganyan mga kamamay, umiiwas na yan sa'yo. Hindi na okay yung inyong relasyon kapag ka ganyan. Kaya kung ikaw, hindi mo siya makuha na ng magandang sagot, kung ano bang meron sa inyong pagitan, kung ano bang meron sa inyong pag-iibigan, well, ipakita mo na yung tinatawag na no contact rule. At siya mismo ang makaka-realize kung kailangan pa ba niyang bumalik, kailangan pa ba niyang makipag-usap sa iyo. Okay, sa ganyang klaseng proseso na no contact rule, talagang mag-iisip ang isang lalaki at makikita niya ang kulang o kawalan ng kagaya mo sa kanyang buhay. Okay? And last na sign na kailangan mo nang gamitin ng no contact rule kapag ipinararanas niya o pinararamdam niya sa iyo na hindi ka na mahalaga. Paano to? Nararamdaman mo na hindi ka na niya inuuna? Nararamdaman mo na may mga bagay ng mas mahalaga kesa sa'yo? Especially yung mga anniversary ninyo, especially yung mga birthdays ninyo na kailangan ipagdiwang. Hindi na nagiging mahalaga sa kanya yan. Nakakalimutan niya na yan. At kahit alam niya yan, hindi niya na isi-celebrate yan kasama ka. Mas pipiliin niya pa ang ibang bagay na i-enjoy kaysa sa inyong mga anniversaries, mga birthdays, yung mga ganyan. So kaya mga kamamay, kung napi-feel ninyo na nananamlay ng isang lalaki sa inyo at nawawala na ng halaga yung inyong pag-ibig sa kanya, this is the right time na ipakita nyo yung no contact rule. Siguro naman mga kamamay, sa ilang mga tips na ibinigay ko, sa ilang mga bagay na ipinaparamdam, ipinapakita sa inyo ng isang lalaki, eh hindi na kayo malilito. Okay? Na iparanas o iparamdam sa kanya ang no contact rule. Alam ko, ang no contact rule ay hindi biro. Ang no contact rule ay maaaring maganda o hindi ang kalabasan. Pero isa lamang ang sinisigurado ko sa inyo, kapag ka ginawa nyo ang no contact rule, dyan nyo malalaman kung babalik, kung mahal, kung mahalaga pa kayo sa isang lalaki.
Okay? So, kapag ka sinimulan nyo ang no contact rule, ilagay nyo na ang sarili nyo, ang loob nyo, okay, sa posibilidad na kung anumang mangyari. It's either maiiwanan or babalik sa inyo. At least, sa paraang yan, dyan nyo malalaman ang kanyang kasagutan kahit wala siyang sagot na ibigay sa inyo verbally. Okay? So mga kamamay, sana makatulong ang simpleng video yan. Bago ko po tapusin ang video ito, magsha-shoutout muna ako sa ilang mga subscribers na natin na nagpapasubscribe. At sa mga gusto po na magpasubscribe din gaya nila, mag-comment lang po kayo doon sa video na ini-upload ko doon sa ating ginawang bagong channel, Home of Love Advice. I-subscribe nyo lang yan at mag-comment lang po kayo sa mga video nandyan para ma-shoutout ko kayo next video. So mega shoutout muna, nilista ko ng pangalan nyo kay Tamina Sarmiento from Cavite. Ayan, so Tamina, ayan, so magandang araw sa iyo. Kay Marivic Arellano, salamat sa panonood palagi po, ma'am. Kay Rosario Abad, ganun din po, salamat po. Kay Divina Bartolazo from Riyadh, ayan, Saudi Arabia. Ayan, medyo malayo pero nararating pa rin ng ating mga video. Maraming maraming salamat. Pakishare na lang po mga kamamaya ng ating mga video. And lastly, kay Arlene Peñaflor. Ayan, so magandang araw po sa inyong lahat mga kamamay. Salamat po sa lahat nagpa-shoutout. So hopefully mas marami pang mga subscribers tayo na magpapa-shoutout. Para ma-shoutout kayo, don't forget to subscribe our new channel, Home of Love Advice, and mag-comment lang po kayo dyan. Okay? So yun lang muna mga kamamay. Sana ay marami tayong napasaya at tulungan ngayong araw na to. Hanggang sa muli, this is Mamay Love Advice. Paalam po sa inyo.